Mahirap labanan yun.
Oo, wag mawawala yung laban mo diyan.
Anyway, uh, seriously, alam nyo, alam ang problema dito sa ating bansa.
Hmm. Opo.
Kaya't paulit, ulit, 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 ulit ang mga anomalya ay walang nananagot.
Opo. Hmm.
Sa maraming hinarap nating mga skandalo, mga scam, et cetera, walang nananagot.
Hmm.
Kita mo ha? Eto, ano nangyari? Yung mga Discaya ayaw nang mag-cooperate. Bakit? Eh ayaw silang tanggaping state witness.
Correct.
Bago sila pang sisisihin ni Remulla.
Hmm.
Kasi daw mukhang hindi tell all. Eh nagte-tell all na nga yung mga tao. Eh pinahihirapan nyo.
Hmm.
Gusto nyo magdagdag pa ng wala naman sa batas yung restitution?
Hmm.
Oh, binendalo mo na naman parang ruler eh. Mm, di ba?
Opo.
O paano maggaganahan yung mga tao kung ano-anong pagpapahirap bago sasabihin itong si Singson, yung sa I C I, hindi pa nga tapos ang investigasyon kaya wala na ng kumpiyansa yung mga tao at hindi na tayo dapat magtiwala dyan sa I C I eh.
Hmm.
Sasabihin pa ni Singson, personally, ayoko maging state witness yung mga Discaya. Hindi nyo pa nga naririnig eh. Eh pagka ganyan, ang usapan, eh, siyempre mawawala ng gana yung mga tao. At alam naman natin ang reason kung ba't ayaw niyong gawing state witness sa mga Discaya eh.
Hmm, yes.
Kasi natatakot kayo kung sino ituturo, oh. Oh. Wala na yan. Bago ayaw nyo pang i-televise o i-livestream man lamang.
Hmm.
Itong I C I.
Hmm.
Behind closed doors kayo ng behind closed doors.
Maraming hidden agenda.
Oo, eh, siyempre, nagtataka yung mga tao, kaya totoo man, kaya hindi, ano bang niluluto nyo dyan? At ayaw nyong pakita.
Hmm.
Gumagawa kayo ng siopaw, baka naman pusa yan.
Ay! Grabe naman.
Oo, eh magagalit si Kiko Barzaga. Eh, meow meow eh.
Paborito ko pa naman.
Di ba?
<laughs>
Meow meow, meow meow. Oo.
Chopsuey lang yun, chopsuey.
Oo, baka pusa yan, baka daga. Hindi namin alam eh. Di ba? Kaya nga nauso yung open kitchen sa mga restaurant, may salamin.
Hmm.
Nakikita nyo kung paano niluluto, kung madumi, kung burara, kung may sipon yung kusinero, biglang sisinga doon sa sabaw.
Nakikita. Oo, yes. Grabe talaga attorney.
Di ba may Chinese soup?
Pasintabi po.
Di ba may Chinese soup yung medyo malapot? O, di ba yung bird's nest?
Hala! <laughs>
O, di ba hindi mo alam kung ano yung bat malapot yun eh.
Ay, grabe.
O, o baka mer meron pa dyan, talaba. Eh, mahirap eh.
Hala! Pasintabi sa mga kumakain.
Oo. At saka yung mga bola-bola, di ba? Yung mga siomay, hindi mo alam, so kilikili.
Hala! Grabe talaga si attorney.
Hindi mo natin malaman eh, ha? O.
Paborito ko yun, eh.
<laughs> O, bigla, biglang bumahing dun sa chapsuy, o.
Grabe. Hala! <laughs> Ah, yun.
Hindi, kaya nga nagkaroon ng open kitchen.
Sige, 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 sige.
Yun ang transparency.
Yun, okey.
Oo. Mm-mm.
Sige na nga.
Eh, ibig sabihin, hindi, eh, seriously, mas may kumpiyansa ka kung nakikita mo kung anong ginagawa.
Opo. Nakikita mo.
Parang tong tech natin, di ba? Oo. Hindi mo alam kung medyo mali yung cue ng mga sound effects.
Nakikita natin.
Alam mo kung sino nakaupo. Oh.
Alam mo kung sinong sisisihin mo. Eh, kung nakatakip yan, oh, si Jun.
Si Jun yan, si Jun. Jun Reyes yan.
Oo, si Jun Reyes. Eh, kung si, hindi mo alam, eh, kung nakatakip yan, hindi mo alam kung mumurahin mo si Wenner o si Jun Reyes.
<laughs> Oh, God.
O, di ba? O, eh, ganun talaga yon. O, kita mo, umpisa natin, ha?
Yes! Sige.
Isa-isahin.